Daming mga big bike mga pugs. So eto pala mga pugs ang tunay na lihim na lagusan. Kakalagpas lang natin Santa Maria Laguna, yung fog. Ganda oh. Tayo mga pugs sa Tongohin. Laki no, parang dagat na no. Gayang pagdating General Nakar. Kalsada connecting to Dingalan from General Nakar. Floating cottage. Morning mga pugs. Punta tayo ngayon ng Marilaque. Tsaka didiretso tayo ng Infanta, Quezon. Usapan namin ng mga kasama ko ay six dito sa Petron. Tingnan natin kung sino yung nauna. Ride safe mga pugs. Magas muna tayo. Thank you. Daming mga big bike mga pugs. Mga Ducati.
Yan ang lulupit.
Ha?
Itom, itom na hayan.
Hayabusa six ten R, Panigale, G S. Ang inang lupit oh. Lupit no? C X ano? fourteen? fourteen? fourteen R R? Nang ina naging sadit si M T O nine. <laughs> No?
Dito na, dito ng M T O nine no?
Hmm. Tang lupit.
X R.
C X X R. Woo! Lupit mga pugs. C X fourteen R R yan. fourteen hundred C C. Uy. Lupit to. Tangina. Ride safe mga idol. Sa dalawa nating kasamang mga pugs natin. Dito tayo ngayon sa Devil's Corner. Shit. Yan, yan. Tatambay tayo ngayon ng Manukan.
Pupunta pala kami ngayon ng General Nakar. Yan. Eh, we are here now at Manukan. We, we expect to see some big bike. Yan. Yeah, data ho. Yan. Tayo mga pug sa Manukan. Ang wala pang mga... So, eto pala mga pugs, ang tunay na lihim na lagusan. Ah, ah, uh, ni King Kong. I think it... Diretso. Ah? Dito na tayo mga pugs sa lihim na lagusan. Diretso na tayo ng General Nakar Infanta Quezon. Pwede? Kakalagpas lang natin Santa Maria, Laguna. Ang ganda pala ng ng kalsada dito. Ang daming twisties. Okay, slow down. May ang daming buhangin. Ingat lagi mga pugs. <laughs> I think it it calls uh, tinatawag na law of attraction. Wow. Wow. Ang ganda ng kalsada dito mga pugs. Ang lamig din. <laughs> Ang lamig. Mukhang mukhang uulan na naman mga pugs. Dito na tayo sa Little Baguio eh. Little Baguio na to, no? Kaya sobrang lamig. Uh, sobrang lamig. Daming fog.
Sea of Clouds? Little... Wow! Fuck! Sobrang lamig! Why? Why, idol? Wow! Ay, ito na yung ano, Infanta. Infanta, ang grabe yung fog mga pugs. Ah, kay Little Baguio na nga. Kilometer ninety. ninety. Little Baguio. Grabe yung fog. Et, eto mga pugs yung tinatawag na Little Baguio. Sana hindi umulan. Sana ano lang, puro lang fog. Moist, moist yung hangin. Moist. Nakatas, nakatas na yung ano ko eh. Napakalamig mga pugs. Mawawala talaga yung pagod mo dito. <laughs> Gagi. Nag-construction. Oo nga no. See, we need to see that. Tangina. Ito na tayo mga pugs sa Jariel's Peak. Napakalamig. Ganda mga pugs. Sobrang lamig. Grabe yung fog. Para tayong nasa Baguio mga pugs. Ah, Baguio feels in Marilaque. Ah. Na- na- nature is really amazing. This is a must experience mga pugs sa Marilaque. Grabe, nakaka-amaze yung fog.
Puro pine tree. Wow. Parang nasa Baguio talaga dito mga pugs. No? Ano? Pine tree. Oh! Oh! Mm. Pine tree. Tayo mga pugs sa Victory Peak. Paganda. Makikita mo yung ano, mga fog. Sarap dito mag-camping mga pugs. Paganda. Sea of Clouds, Kilometer one oh six, Barangay Magsaysay, Infanta, Quezon.
Ah, Magsaysay Infanta.
Hmm. Paganda.
Duman ang, duman ang magayon.
Tara. Kilometer one twelve. twenty-three? Oh, twenty-three kilometers more to Infanta tayo mga pugs. Wow. Good twisties. Good view. Good simoy ng hangin. Wow. Paganda talaga ng Sierra Madre. Wow, wow, wow. Kilometer one thirteen. Habitat Mountain Church. What? Oh, laki. Ganda oh. Ganda. Ilang kilometro? Ano na lang tayo?
Parang ano lang, mga
fifteen? sixteen kilometers to Infanta? Ganda. Pwede kayo maligo dyan? Pwede ano? Kaso paano ka bababa?
No?
Oh, ano, may cottage dun oh.
Yan oh.
Pwede ata dyan mag-swimming eh, no?
May ano, may latag din ko rin di Pogs. <laughs>
<laughs>
Ito maglalatag din ko rin di pabalyo.
Tama na. Ito ata yung gagawing ano eh, dam.
Ito ba yung gagawin dam?
Hmm.
Infanta. Diyan sa kanan, Parial. Okay. Dito na tayo mga pugs sa Tonggohen. Tonggohen? Tongohen? Dito na tayo mga pugs sa General Nakar, Quezon. Laki ng ilog dito. Pwede kayong bumaba? <laughs> Ano, laki talaga. Maligayang pagdating, General Nakar. Ano yan? Laki no, parang dagat na ano. Oo, kakaliwa. Ito. Kailangan magbayad ng thirty. Oo. Kung nagdiretso ata kita, kung nagdumiretso ta. So, na alam nila kung sino yung taga rito. Okay. So mga pugs, magbabayad tayo ng thirty pesos para makapag-ikot daw dito sa General Nakar. Oh, punta tayo dito sa munisipyo ng General Nakar. Ah, okay. So, in case, in case na may mangyari sa'yo, na pwede kang sagutin ng ano, munisipyo, no? Kasi nagbayad ka. Tinipak. Ah, dito din ba yung Tinipak? Ah, okay. Sa General Nakar pa yung Tinipak? Ay, wala. Masangga Point. So yan mga pugs, galing tayo sa General Nakar. Yeah. General Nakar Tourism Office. Nagbayad tayo ng thirty pesos para makapag-ikot-ikot. Punta natin ngayon ang I Love Nakar. Dito na tayo pug sa I Love General Nakar. Hindi kaya tayo makakyat. Ayan o. Pacific na to, no? Pacific. <laughs>
Ginaw ng tubig ano.
Ayan mga pugs, ano na yan? Pacific Ocean.
Pag ito ni nga ni sila dyan.
Kaya mahangin, kaya maalon.
Puto nga ni may naging ano ka ako dahil mo to Payo-payo na to. Siguro or on what? Balye.
Yung isla na yon ay Polillo Island.
Mado pa.
Ito pala mga pugs yung ginagawang kalsada connecting to Dingalan from General Nakar. Maganda to pag natapos. Pwede ka nang mag... Ayun. <laughs> Tapos na nga. <laughs> Hanggang dito lang mga pugs. Pero magandang ano to, uh, initiative. Oops. Para makonect yung General Nakar, Quez Quezon Province to Aurora Province. Hmm? Ibig sabihin, uh, itatraverse niya yung ano, Sierra Madre. Kaso konti pa lang. Mm-mm. Baka paglabas natin, Dingalan na. <laughs> Shit! Off-road na to ah. Bagay naka-enduro naman tayo eh. Enduro Aerox eh. Oo. Tangina. Ah, may kalsada na naman. Shit. Mm-hmm. Parang, parang yung paggawa nila ng ano, kalsada installment. <laughs> Uy, may pulse. Okay. Duluhon ta na kaya ni? Idulo ta. Okay. Mm-mm. Mm. Oy! Yan na ang dulo. Wala na yan. Hindi na natin kaya yan. Yeah. <laughs> Wala na yun eh. Ah, okay. Okay, balik na tayo. Ayan. Rough Road Gaming. <laughs> May semento. Yan, o ano. Yan yung ano, Municipality of General Nakar.
Okay, dire ay, feeling ko wala nang diretso yun eh. Ano, ano na yan eh. Rough road na dito eh. Shit! Makakababa ba tayo sa baba? Diretso mo, diretso mo na. <laughs> Sang ina. Nasa ano kita eh, alanganin. Shit, nag <laughs> nagigiwang na ano ko. <laughs> Kung tang ina. Ah.
Ano po? Hindi po. Ano po? Opo.
Saan labas?
Doon po sa kon. Hindi po.
Ah, hindi hindi makakatawid.
Sa mahabang lalim po. Mahabang lalim. Hindi ho. Ga, bato din ho.
Ah.
Wala ho.
Pa, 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 paano bababa sa ilog? Paano bababa dyan sa ilog?
Madoon po doon pa na. May doon po doon hangin bridge. Yung kon po.
Ah, doon. Sa kabila ata daan eh. Sa may view.
Nakakatanaw.
Ilog ng General Nakar.
Sige daw po.
Bahay ata yan eh.
Ha?
Bahay ba yan? Ganda ng ilog mga pugs. Wow.
Bari sila, nag-video na ang talaga na mag-record na natin.
Ah, yung tinambay natin.
Oh, may nag-aagi dyan mga motor na uling sila. Ngayon pa lang.
Pwede ka rin.
Oo nga, oh, tingnan mo nga may sasakyan doon, oh. Saan kaya galing yun?
May floating ano din oh.
Parang may society dyan sa kabila.
Floating cottage.
Oh.
Ay, society na dito.
Galing doon, oh.
Ganda.